Guys, nandito tayo ngayon sa Sharjah. Naghatid tayo ng client at ngayon i-house tour ko kayo kung ano ba yung itsura sa Sharjah. Kasi sa Dubai, mostly puro buildings dito. Kung makikita nyo yung lugar dito, hindi ganun katataas yung mga buildings o mga villas dito. Pero dito sa Sharjah, so puro villas. Kung i-compare natin siya sa Abu Dhabi, sa Dubai, puro flat. So halika, pasukin natin sila ate. Hi!
There's Hamdan.
Yeah. So, ano pangalan to?
Hamdan.
So, si Hamdan is nandito, half Pakistani at half Filipina. So, nakakatuwa kasi ang gwapo-gwapo niya. <laughs> Come here, come here, let's go. Do the house tour. Come here. So, dito pagpasok mo, hindi katulad sa typical na bahay doon sa Dubai. Dito, may magandang hallway at eto sila ate. So, mga Muslim sila dito. Mga magpipinsan po kayo dito, no?
Opo, yes po.
At kakalipat lang daw nila ng bahay. And I'm so happy na si ate is pinatuloy tayo. Hinatid lang namin si ate dito, pero papakainin daw tayo ng biryani. <laughs> So, sino ba marunong magluto ng biryani?
Ha?
Sino ba nagluto?
Ako po.
Wow! So, natuto na si ate kasi ang asawa niya is Pakistani. Mashallah! Yun yung nakakatuwa kasi talagang mag-a-adjust kapag talagang sa ibang lahi or what. Hindi pwedeng puro adobo ang pakain natin. Ay! <laughs> So, halika, halika ate.
Actually, kumakain naman siya ng
Kumakain po siya ng adobo. Ay, sorry po, pinasok ko na po yung tsinelas ko. So dito, dahil may bata sila, magkakasama po kayo dito. Ilang kwarto po itong pinaka-villa?
Dalawa.
Dalawa po.
Dalawa.
Ah, okay.
Kakalipat lang po namin. Actually, yung kwarto namin sa kabila.
Ah, sa kabila po.
Pero dito lang po kami kasi nag-rent sila.
Oo.
Tapos, alis sila bigla. Tapos ano lang, sa katapusan sila alis.
Ah, okay. So guys, tingnan nyo. Ang laki-laki niya at magkakasama sila dito. Mas okay kasi na nasa baba talaga higaan pag may bata. O, di ba? Ang cute-cute niya. Kasi nga iwas ano, laglag. And ate, magkano po yung binabayaran nyo ditong
Actually po, naka-yearly po kami.
magkano po yung villa?
15,000 po.
15,000?
Oo.
Wow! Ilang bedroom po to?
Dalawa. Tapos, may isang hallway po.
Two bedrooms. May hallway. Imagine guys, doon yung binabayaran sa Dubai, two bedroom is 85,000 dirhams. Dito sa Sharjah is 15,000.
Oh, actually po kasi dati, lumipat po kasi kami kasi sa Alcan.
Opo.
Itong ano lang po, kasi ang mahal doon, nasa 28,000 kami.
Ano sa 28?
Kaya nag-decide na lang po kami. Alam mo naman tayo, practical muna.
Oo, hindi. Totoo naman, lalo na lumalaki ang pamilya, di ba?
<laughs> Opo. Opo, opo.
Saka hindi, cool siya.
<laughs>
Guys, kaya alam ko na kung bakit ang madaming Filipino na pupunta sa Sharjah, lalo na pag may family ka, kung meron ka ding sasakyan, better talaga na lumipat ka sa Sharjah. Yun lang po ang disadvantage is
Opo, ng traffic.
traffic.
<laughs>
<laughs> Traffic lang, pero at the end of the day, masarap pa rin syempre umuwi sa bahay mo talaga na,
Oh, totoo. At saka Sharjah talaga po talaga. Ano, kung gusto mo makapag-idea na parang makatipid ka, yun po talaga.
oo.
Practical ba?
Practical talaga.
Oh.
Kahit ako siguro kung ano, saan po kayo nag-work?
Ah, ako po sa lawyer, sa law firm po.
Law firm, oh my God, hindi tayo pwede magbanggit.
<laughs> Sa law firm. Okay, pero dito lang din po sa Sharjah?
Oo, Sharjah rin po.
Eh, yung asawa niyo po Sharjah din?
Sa Dubai.
Oh, kita niyo guys. Yan yung sinasabi ko. Sa Dubai nagtatrabaho, sa Sharjah. So, lagi pong late po umuwi asawa niyo.
Oo, umalis siya ng 6 o'clock. Tapos pabalik niya dito mga around 8 o'clock.
8 o'clock na ng gabi.
Kasi traffic, di ba?
Traffic. Oh, hindi naman po kayo nag-iisip na may ibang babae asawa. Yan!
Oo. Stick to one lang yan.
Stick to one. Okay. So guys, alam nyo, ang mga ibang lahi, pag nagmahal yan, sobra-sobra. Kaya ikaw, pag nagloko, alam mo na.
Lokohin mo rin.
<laughs> Lokohin mo. Iba yun. <laughs> Lagot tayo doon. Okay. So, nandun na tayo sa isang kwarto nila ate. So, eto yung pinaka-hallway. Actually, kung talaga talaga nagtitipid ka, pwede pa itong gawing room.
Kalipat lang po namin kaya maraming gamit.
<laughs> And yung aircon nyo po dito is split type.
Ah, split type.
Split type. Ito naman po isang kwarto. Saan po yung CR nyo?
Ito po.
Ah, okay. So, ito po yung CR nila.
Yung isa pong ano, yung isang ano dito.
Uy, okay ah. Maganda yung CR nila. At least may privacy ka na.
Yung isa po yung sa amin.
Yes, tingnan nyo. Oh, okay siya. Pas dito po sa kabilang room. Ito po isang room. Okay lang pong i-view namin din to. Okay, may natutulog pero may isang room. So, two bedroom. Ito siya. Pagkatapos, may hallway. So, saan po ang kusina nyo?
Opo, huwag mo na pakita yung kusina.
Ay, hindi po. Kailangan pakita natin lahat.
Okay.
<laughs> So, ito po yung kusina nila. So, nakakatuwa kasi separate-separate, hindi katulad dun sa Sharjah na parang, ay sa Dubai, na parang pag pumunta ka, lahat magkakasama. At least dito may privacy ka. Pag kumakain ka na maingay ka, pwede ka dito. <laughs> Sa labas.
Hindi, villa po kasi ito eh.
Ah, villa po ito. Oo, sa villa. And here's Kuya. So, Kuya, I just have a question. Where do you work?
Driving.
Ah, you're a driver.
Yes.
So, from here going to Dubai, how many hours in the morning?
6 o'clock.
6 o'clock is the, no, 6 o'clock you leave here, and what time you will reach to the location?
Yes. 8 o'clock, 9 o'clock like.
Oh my God, 6 to 8, so almost 3 hours, and that's in the morning.
Because of the traffic.
How about in the evening? What time you will leave there?
Evening 7 o'clock. 7 or 7:30.
And then what time you will reach?
No, 2 o'clock I go back and 7:30 I come.
Oh my God, 2 o'clock you left the office and then 7 o'clock.
Yeah. Yeah.
That's how traffic is it.
Yeah.
<laughs> Okay, grabe. So, ito yung asawa ni ate. And we are really thankful that you allow us to do the house vlog here. Thank you so much. And we are going to eat biryani as well. Yay! So, thank you so much, Kuya. At yun na nga po, na house tour na natin kayo. Actually, this is also the first time that we did house tour in Sharjah. So, thank you, thank you so much. And I hope nagkaroon kayo ng idea kung magkano nga ba ang bahay sa Sharjah. Kasi nga, di ba, may mga nagko-comment sa atin, mas mura nga daw doon sa Abu Dhabi, mas mura doon sa Sharjah, and dito sa Dubai talaga. Imagine, Kuya, I told in the vlog that we are paying 85,000 for the whole year for Flat in Dubai. But here, as per ate, it's only 15,000. My God! So, nakakatuwa. And yun lang guys, kung interesado kayo kung saan kayo titira in the future, kasi sa Dubai medyo congested, madaming tao. Kaya nangyayari sa amin, nagsha-share-share kami. But here, imagine 15,000, how much is it per month? So parang kung imagine 1,000 per month, so 12,000. So konti na lang, i-divide mo yung 3,000 into, and you can rent your own. That's why. Pero I suggest ito is kung malapit ka lang sa trabaho mo or else meron kang sasakyan papunta dito. Kasi kung wala kang sasakyan and then magbabas ka lang, no, no, no. <laughs> Kaya kadalasan dun din sila sa Dubai kasi nga sa Dubai malapit sa trabaho, medyo mahal nga lang, pero hindi sila ganun kapagod sa biyahe. Okay guys, so thank you for watching and bye!